Ang nawawala raw ay iPad worth sixty thousand, A T M at I B P license.
Yung laptop, yung
Kang aminin.
Pinipilit.
pinipilit ako papaamin. Sabi ko walang kaalam-alam ko. Tulog ako talaga.
Hindi naman po namin agad sinabi na si tatay yun. Hawig lang.
Ang request ko lang po sana, Colonel, mapabilis na po yung paglabas ng resulta sa na-lift na fingerprint kung nagmamatch ba dito kay tatay.
Yes, sir. Kopya po, sir.
Oh, sir.
Sir, pag lumitaw na hindi ikaw, balik ka rito, i-announce ko para malaman ng milyon-milyong tao sa Pilipinas na inosente ka. Tumatawa si sir ah. Bakit kayo tumatawa, sir? Kung may alam si sir na hindi ko alam ah.
Sobrang, sobrang masaya, sir.
Tingnan natin. Hindi pa natin alam, sir ah. Mahirap magsalita ng tapos. Eh, ano sabi naman netizen?
Hmm.
Baka mamaya sir, bigla kang, oh, naiyak na si nanay. Pangit yun sir, yung masyado kang happy tapos mamaya biglang lalagpak. Corporal Castillo, sir, magandang hapon.
Maganda nga po po, sir.
Meron po kayong na-lift na fingerprint specimen doon po sa lugar na sinasabing merong suspect na pumasok na magnanakaw. Tama?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
At paano ba yung proseso ng uh, paggawa ninyo ng fingerprint uh, matching?
Bale po, Sir Raffy, ganito po sa amin po kasi ay ako po nag-process po nung pag-lift ng fingerprint. Then, sinubmit ko po sa, sa aming forensic ah, unit sa SOCO po namin na nagkakandak po ng fingerprint examination, sir, sa cross-matching, sir.
Okay.
Yes po, sir. Yun lang po, sir, yung sa amin po. Then sila na po yung mag-examine po ng fingerprint, sir.
Itong pinadala mo sa amin na result, pag ito ay dinala sa korte, tatanggapin ba ito ng korte?
Ah.
Yun ang tanong ko.
Yes po, yes po, yes po, yes po.
At admissible to sa korte at tatanggapin ng korte.
Yes po, yes po.
Nako, paano to, tay? Nay, ay nako. Sorry, um, Nay, sorry. Sorry, I feel bad. Tay, sorry. Pasensya na. I'm very, very bad from my heart. Ako po'y nalulungkot. Paano ko ba sabihin to? Nalulungkot po ako kasi pinagbintangan siya na hindi totoo. <laughs>
Ay, salamat. Thank you, sir. Salamat, sir.
Salamat, salamat, sir.
Salamat, sir.
Oh, di ba?
Salamat, sir.
Ito po'y tinatanggap sa korte ayon kay Corporal bilang ebidensya na hindi po kayo yung nanloob sa bahay.
Salamat, sir. Maraming salamat, sir.
Salamat, salamat sobra, sir.
Ito po mag-absuelto sa inyo kung sakali man may magdemanda sa inyo kung sino man yung mga na may-ari ng bahay na nilooban at ididemanda kayo, ito po ay ipapakita sa korte at tatanggapin ng korte at absuelto po kayo.
Maraming salamat, sir. <laughs> Tulong niyo, sir.
Walang anuman po, ma'am.
Maraming salamat. Maraming salamat, sir.
Walang anuman po, ma'am. Oh, naiyak na si Sherry.
Sobrang sobrang salamat, sir. Yung huwag mo nakalapit, huwag mo makaduwag sa imo, sir.
I'm so sorry, kayo po ay napagbintangan.
Di ko makaduwas.
Opo.
Maraming salamat, sir.
Pag-asa na ko paingon.
Opo, opo.
Maraming salamat.
Ikaw ra ang pag-asa, sir.
Kaya nga po, eh, nalungkot po ako na kayo po ang napagdiskitahan.
Sobrang salamat. Salamat, salamat ko talaga.
Walang anuman po. At salamat po sa tiwala, salamat po sa paglapit.
Maraming salamat, sir.
Kung hindi pa ho kayo lumapit sa amin,
Ikaw ra ang pag-asa, sir.
opo, manchado po yung inyong pangalan. At least, may sasabi niyo na po sa inyong mga boss doon sa subdivision, ipapakalat po namin sa buong subdivision.
Malinis na gyud ako pangalan, sir.
Maraming salamat, sir.
I- ito po, gagawa kami ng kopya. Ibibigay po namin sa inyong foreman, sa inyong uh, supervisor, sa uh, asosasyon ng subdivision ninyo, sa barangay. Lahat po ito ipapakalat namin. Okay, sir? Para makita nila, malaman nila na hindi ikaw yon.
Okay.
Okay.
Salamat, salamat, sir.
Ngayon, meron akong pinangako kay ma'am.
Sobrang salamat.
Remember, <laughs> ate list,
Ito, ito na pang lista. <laughs> Ay, kaya naman, medyo maliit, idol.
uh, listahan.
Medyo maliit eh.
Siyempre, may isang salita ako rito.
Yo.
Pangako kay nanay, tuition fee. Wala palang tuition public school. Mga school supplies na lang.
Kasi public school po yun. Yes po, school supplies po.
Hmm.
Naman
Sinulat mo niyan, check. Pamasahe pa uwi ng Leyte, mabuhay class. Ilan na lang kayo uwi?
lima.
Lim- lima, papuntang Leyte, airplane, check.
Isang bata.
Pa-check yung mata. Ophthalmologist, check.
Ophthalmologist po.
So, nay, bago ka umalis, papacheck mo namin mata mo. Dito na kaysa sa Leyte.
Pu- pwede punta ko, sir.
Ha?
Tanggal punta ko sa given.
Oh!
<laughs>
Sige, lagay mo.
Ipin. Tanggalin yan.
Pa- para makita ng mga tao before and after.
Para makita ni
Yan, that's before. Okay, close mo na, sir.
Mm, tagal na
Pustiso buo. Check.
Maraming salamat, sir.
Ano pa? Check up sa paa ni nanay. Grabe ka na magsulat. Ang liliit. Hindi ko ma- Check up sa paa ni nanay.
<laughs> Sir, sa akin po kasi.
Lagay mo. Check. Paa ni nanay. Ah, physical therapist. Ano pala ulit nangyari sa paa niyo po, nay?
Ano, sir, yung dito ko ba, sir, matagal na kasi to eh. Nahirapan ako pag, ano, lakad. Ang <coughs> sobrang sakit, namamanhid yung, ano ko, yung malaking ugat dito.
Hmm.
Pag lumalamig, sobrang sakit na hindi, hindi ko makayanan.
Okay, sige. So ipa-check up natin si nanay. And then, pocket money, twenty thousand pesos. Check.
Maraming salamat, sir.
Salamat, salamat, salamat.
Ano pa?
Salamat.
Ayan po. Nag-deal tayo. Sabi ko, pag na-absuelto po kayo, iyon po yung mga ibibigay ko sa inyo.
Salamat din, sir.
Oh.
Salamat kayo, sir.
Salamat, salamat, sir. Salamat.
Good na po yan. Sabihin niyo lang po na bago kayo umalis papuntang Leyte, dapat may pa-check up po ng mata niyo at saka yung paa niyo.
Sir.
Hindi mo na kaya alis hanggat di kayo napapacheck up kasi mas maganda dito na.
Mm-mm. Mm.
Diba? Kasi dito na lahat ng pasilidad na uh, top of the line.
Mm, sir.
Magaganda yung mga ospital dito na pwede namin kayo pagdalhan, na magagaling ang mga doktor de kalidad na pwede magsuri sa inyo, mga espesyalista.
Oh, sir.
And dentista, pwede kita i-
Sa, sa sir, ang importante, maraming salamat talaga, sir.
oh, refer kita sa G A O C.
Mm-mm.
Oh, Doctor Gan. Nandun si Doctor Gan, tingin ka. Doctor Gan.
Tingin nga to sa kuan na yung sa pungingat.
Isa G A O C. Oh, Doctor Gan, ha? Ito. Ayan.
Yo, sana lagi ko kabuka ko gipon nagtira.
I- isa, isang piraso na lang.
<laughs> Waan.
Oh, do, bahala sa si Doctor Gan. G A O C. Oh, yan na, kumpleto na.
Parang parang rabbit na to kong ipon, sir.
Grabe ka naman.
<laughs> Parang parang rabbit na to kong sa kabuk ipon.
Grabe ka naman. Grabe ka naman magpataw sa amin. Okay yan, sir. Hindi.
Naglisod ako pagkaon kay wala ko ipon.
Hirap daw siya makain.
Oo. Lisod nga pag-istorya.
Mm.
Binigyan kayo dyan ng ano, steak.
<laughs> Sige. Mupaak, mupaak.
Mahirap daw kumagat.
Mupaak na mga ninyo sa kabuk ipon.
So pag steak, tay, hindi kaya ng steak.
Di na ko nga nga nga. <laughs> Gusto na ako matanggal, matanggal na
Steak daw tayo.
Anong is- an,
to.
Uh, ano, ano gusto mo?
anong anong stick anong stick yun?
Steak or scaldo?
Mabukas na ko to sa stick.
Steak yung, yung bang karne. Ah, hindi ka pa nakatikim ng steak?
Di ko makakuha sir.
Ah, wala pa man na siya, sir.
Ah, steak po yung karne ba ng baka na buo.
Ah.
Hmm.
Tapos masarap yun.
Ang gusto, mukha ang gusto kay kanang humok na kayo. Kay ugahid di mo silbi.
Ah, pag
Kay
Malam.
matigas daw, hindi niya nakakain.
oo.
Oo.
So,
Eh tingali tingali tanggal tanggal sa mga ipon. <laughs> Makan malamoy na kung ta.
baka matanggal daw.
Oh.
Ah, ah, so hindi pwedeng steak. Eh di, hamburger mamaya pabilang kita.
Humok na.
Hamburger pwede, hindi.
Hmm.
Hindi.
Pwede na, sir.
Oh, pwede. Oh, pwede. Humok humok man siya.
Mama. So pwedeng hamburger o spaghetti.
Malambot. Oh, pwede.
Okay. Odette, pakiready na. Hindi, hindi ako nagbibiro. Takbo na kayo ng spaghetti at saka hamburger kay nanay at tatay. Okay na yan. Congratulations po, Tay. I'm very proud of you.
Salamat.
Uh, yung pagpunta mo rito, patunay lamang na talagang wala kang kinalaman sa bintang at nais mo linisin yung pangalan mo sa pamagitan namin.
Sobrang salamat, sir. Mm. Mm.
Nakausap po na rin po sila tatay nung nagpunta sila dito.
Ah! Kaya pala nakangisi na si tatay <laughs> si nana.
Naunahan na po kayo, naunahan na.
Naunahan na ako.
<laughs>
Sige. Anyway, Corporal, saludo po ako sa inyo, Corporal.
Yes po, sir. Apo, apo. Salamat din po, sir.
God bless.
Salamat,
Salamat po.
Okay.
salamat, sir.
Okay. Shari, ipa-Xerox, pakalat doon sa subdivision para patunay na malinis si sir. Okay?
Tay.
Sobrang, sobrang salamat.
Ay, yung ngipin pala, dito niyo na paggawa. Matatagalan po kayo dito na. Okay lang sa inyo.
Ah, okay lang, sir.
Mahal
Yung isang anak nila, sir, nasa Cavite lang po. Opo, kaya
Ah, okay.
Mm.
hindi naman.
Gusto lang, gusto lang ako matanggal ko to, sir.
So itong pustis, yung pust, ah, malapit matanggal.
Ma, sa, baik ka sa <laughs> musangit.
Saka ano, sir, Merry Christmas advance, sir.
Ah, gumagalaw-galaw na.
Oo, kay mupaak pa sila sa ubos. Di sa buka, oh.
Pag kumagat ka sa baba, suma, oh, tapos,
Mukagat na sila, baba. Mukagat na, pagbuka ko, muwot eh.
Mm. Hindi na maano, hindi na matang
pagkagat mo sa baba, unsa man mahitabo, pag, pag
Um, muungot.
muungot na.
nagbanga ka, mo,
Muungot. Oo, nang,
Mukuan na, sir, dili na matanggal dire. Yan.
dili na.
oo.
Oo, di na matanggal.
Kanag, uban, nga naman natangtang, yung iba, bakit natanggal?
Ay, walang siya kan.
<laughs> Wala.
Magahi siguro. Kung kaos magtigas.
Bakit nasira ang ngipin ni sir, ni, ta, ni tatay?
Matitigas. Lo sa, ewan ko, sir, bakit nasira yung mga ano niya.
Ang ko, wala ko lang yung usalan na hibilin. Gusto na ako nga matang tayo.
Salamat ko ko nga na nakuha na ako karon.
Kinailangan ko pong kumonsulta sa isang lawyer para masiguro na tama po yung mga naging proseso sa pagkuha sa kanya ng fingerprint at pagpalabas ng resulta. Kailangan ng isang abogado. Tay, willing ho ba kayo magpa-lie detector test?
Sir.
Gagawin po natin ito, Tay, by Monday tapos na.
Okay lang, sir.
Sir, sir.
Kasi may problema dito, Tay. Kaya kanina, hesitant ako, nabasahin talaga to, eh panay ang pasa sa akin ng note ni Shari. Wala po siya kinalaman sa pagnanakaw, hindi po nagmatch ang fingerprint ni tatay. Panay ang pasa sa akin ni Shari. Panay ganun niya. Kung napapansin nyo, uh, patingin-tingin ako kay Shari. Tapos ito si Shari, panay ganun, tapos nakasalang si Corporal. Attorney Garrett, iba kasi ang conclusion ko, iba yung conclusion ng pulis.
Yes po, Senator.
Kasi yung pulis, may sinabi siya kay Shari at si Shari may sinabi sa akin.
Yes po, Sen.
Pero hindi tumutugma, hindi masyado ako impressed yung sa sinabi ng ni Corporal kay Shari base dito sa nakasulat.
Yes po. Mm-hmm.
So, ito yung nakasulat dito. Questioned latent prints mark Q is blurred impression.
Mm-hmm. Mm.
Hence, could not be established for lack of basis.
Ah, okay, Sen. I have seen similar documents po, Sen, in practice, no? Uh, what that simply means, Senator, is yung na-lift po nila na print is not clear enough to test.
Is not clear enough. Ibig sabihin, malabo yung specimen ng fingerprint na na-lift nila.
Yes. Yes po, Sen. Uh, ibig sabihin po niyan, they cannot conclude kung kanino po yung fingerprint na na-lift nila because either, usually, Sen, one, smudged po yung sample or blurry kanilang inanalyze, or second, incomplete po yung print na na-lift nila. So, this neither confirms nor denies kung kaninong ano po yan, kung kaninong fingerprint.
Correct. So ito ay in the middle. Hindi siya inabsuelto at hindi rin siya sinasabing ikaw yon.
Yes po. Yes po, Sen. Uh, short.
Kasi nga blurred. Kasi nakita ko itong blurred impression eh. So blurred yung na-lift na sample.
Yes. Yes po, Sen. Uh, technically, what it says in a sentence is the test has failed. <laughs> uh, hindi po conclusive yung test natin.
In short, hindi conclusive.
Opo, Sen.
So ano magiging say ng korte kapag nakita ng korte ito?
Unfortunate.
Ano sasabihin?
Uh, tatanggapin po ng korte yan, and then the court would say na this neither strengthens the identity of the accused, kung sino, or this neither weakens it kasi hindi po ano eh, hindi po conclusive yung test, Sen eh.
Tama.
So we will have to rely on other evidence po present.
Corporal,
Yes po, sir. Magandang hapon po ulit.
ang sinasabi dito, ayon kay Attorney Garrett, pareho kami ng pananaw, yung print, yung sample na na-lift sa area na kung saan nagkaroon ng looban, mga samples doon ay malabo. Ilan ba ang mga na-lift na fingerprints doon, mga specimen?
Iyan lang po yung, sir, yung nalit ko kasi sobrang, yung pong iba po kasi, sir, is wala na po talaga makukuha kasi slight, slight na po yung fingerprint. Yan lang po yung medyo makukuha ng sir ng malinaw-linaw.
So, wala kayong nakuhang sample na malinaw.
Yan lang sir, yan lang sir, yung ano, yung may, may bakat pa po siyang konti, yan lang po yung nakuha namin.
So ibig sabihin, malabo yung print.
Yes sir, malabo sir.
So kung malabo ang print, hindi makakapag-decide yung police para magbigay ng conclusion. Attorney Garrett, ano ba dapat ang ini-expect na sasabihin sa fingerprint cross-matching result na para absuelto yung subject?
Yes po, Sen. Mm. Sa dulo po ng report, usually, Senator, kapag negative result po ang tawag nila, diretso pong ide-declare ng result, sasabihin na the, the print lifted from the, or the sample print does not match the control print, which is yung kinuha po nila doon sa suspect mismo. Kumbaga, hindi po nagmamatch yung print na kinuha ng police doon sa binigay ng suspect po. Kailangan po, very clear, sinasabi po ng test yon. Dito po kasi, Sen, ang nakasulat, the print was blurred or the print was ano, uh, insufficient.
Print, the Latin print mark is Q is blurred impression, hence could not be established for lack of basis.
Yes po. Yes po. Yun po, Sen. Uh, hindi po pwedeng pagbasehan yung print na kanilang nakuha sa crimes. Ganun po ang ibig sabihin ng
So, ibig sabihin, wala na talaga silang makuha ng iba pang fingerprint kasi kung papaulitin natin, yun din ang lalabas.
Yes po, Sen. And based po sa sabi ng in-interview niyo pong police, yan na po yung pinakamalinaw. So yung iba po siguro either incomplete or may con- ano po, may contamination or may tampering po yung print na nangyari. So we will have to rely on other evidence po, Senator. Sino ang talagang humawak na mga gamit na yun?
Taynay, ito po ay pinagbabasihan ko lang.
Mm.
Uh, narinig mo, tinawagan ko si Attorney Garrett kasi hindi talaga ito, kumbaga, deklaradong hindi nagmamatch. Yun dapat eh, na yung print na na-lift bilang specimen at saka yung print mo does not match. Yun dapat. Kaso sinabi, malabo, in Tagalog po, yung print na nakuha ay malabo kaya wala silang basihan.
Mm.
Wala silang maibibigay na basihan. Hindi nila ma-establish yung resulta dahil wala silang pagbabasihan. Yun na lang po. Malabo, kaya wala silang mabigay na resulta dahil walang pagbabasihan. Tama ba ako yung pagkaano ko sa Tagalog, Attorney Garrett?
Yes po, Sen. Uh, tama po yun. Hindi po pwedeng pagbasehan po nakuha nilang sample print po.
So, Tay, okay lang sa'yo, pala detector test tayo.
Opo, opo, sir.
Oo, sir.
Oh, Nay, may gusto kong sabihin?
Na, pwedeng, pwede, sir, na masabi ko ngayon yung sinasabi niya nung umpisa.
Opo, sir. Oo, oo.
Kasi po, may kasama siya. Dalawa sila sa, ano, dalawa sila sa site po.
Mm-hmm.
Ngayon, sir, siya lang ang kinuna ng fingerprint. Ngayon, parang argabyado ba siya? Sinabi niya na gusto niya, kunan din daw yung isa, pamangkin yun sa porma nila, sir. Oo, tapos sabi na ni police na wag ka dyan kasi hindi ka kasali, hindi ka kamukha doon sa kuan daw, yung C C T V.
C C T V.
Bakit niya tinuturo po yung kasamahan niya?
Hindi, dalawa man sila doon, nag-stay in.
Stay in.
Dalawa silang stay in. Ah, dalawa lang silang stay in.
Mm-mm.
Mm.
Dalawa silang stay in, sir.
Ah, okay.
Mm. Ngayon, hindi kinunan muna yung isa. Siya lang muna.
Okay.
Oo. Nung time na yun na tumawag siya sa akin, sinabi niya lahat nung umiiyak siya. Ngayon, sabi niya gano'n na gusto niya pakuna, pa, ipa-fingerprint din niya yung kasama niya.
Okay.
Oo. Ngayon, sir, nung ano na, mga ilang araw yun, na fingerprint yung isa, sinamahan daw ni Foreman doon.
Bukasan. Yun.
Na-fingerprint din ba ho yung kasama? Hindi.
No, no, pagbukasan.
Sabi, sabi sir.
Bukasan. Eh, nagsabihan ako ni Foreman.
Kinabukasan. Okay, so pareho pala sila fingerprint.
Oo.
Sabi, sinamahan daw ni Foreman.
Kahit pa kinunan yung isa, kahit pa lahat ng tao kinunan, wala rin po maging basehan pa rin dahil malabo nga po.
Mm.
Mm.
Ibig sabihin, ganito rin po ang lalabas na resulta doon sa pagkuha ng fingerprint sa kasama niya.
Mm.
So dalawa lang po kayo ang nung gabi yon.
Dalawa lang kami. Mm. Dalawa lang kami.
Umuwi yung isa, sir, eh.
Pag uh, bukasan, umuwi siya.
Mm.
Umuwi siya sa Samar. Taga Samar mo to siya.
Umalis sa Samar. Umalis na.
Umalis.
Corporal, yung kasama niya, na kinunan niya ng fingerprint, bakit?
Hello po, sir. Hello po. Yes po, yes po. Hindi po, sir. Kasi nga po yung pinag- pinag-describe lang po kasi namin yung sa C C T V na medyo may edad, tapos medyo matangkad.
Yung, yung kasama niya po, anong, anong itsura ng kasama niya?
Eh, sa description,
Yung description kasama niya?
maliit lang, sir. Maliit lang po. Pandak lang po.
Ah, maliit.
Pandak na, pandak, sir, na bata pa, sir.
Ginawa nila.
Mga nasa twenty, sir.
Ah, okay. Tingnan natin yung C C T V. Medyo matangkad yung tao at may edad.
Yeah, sa C C T V po medyo may edad, sir, na matangkad po.
Yung sabi mo, maliit yung kasama niya at bata lang.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Mukhang bata, sir.
Okay. At umuwi na raw ng probinsya yon.
Hindi ko alam, sir. After po nung insidente, sir, eh, hindi ko naman po, sir, pinuntahan yung, pinuntahan ko na agad sila, eh. Bali, sir, eh, ang iniikot ko, sir, yung area, yung paikot, sir, nangangalap nga po ko ng sakaling makarecover po ko ng mga ebidensya po.
Na.
Eh, wala naman po nakuha. Tapos po, the other day naman, sir, yun nga po, yung bike, nakuha namin yung bike, napabalik. And then yung iba pa po, wala na po kaming mapag, ano po. Pag ito, mapuntahan pong pwede namin hanapan ng maaari pinagtaguan o pinagpasahan o ibang kasabuat sa loob, wala po kaming ma-recover po.
Ano bang mga nakuha?
Y- yun lang, sir, yung bike po tsaka yung Korean cellphone po.
Yung bike.
Na yung bike, sir, napabalik po yung Japanese bike po.
Naibalik?
Yes, sir. Ibinalik, sir, doon sa, ano, sa damuhan. Hindi niya nailabas ng subdivision, sir.
Okay. Doon sa subdivision na yun may gwardiya.
Yes, sir.
Hindi makakapasok kahit sino-sino.
Yes, sir. Dalawa, sir, yung guard. Meron pong sa gate one, gate two.
Okay. Wala na ibang construction site doon.
Wala na, wala. As per security, sir, sila lang po yung nandun eh. Sila lang daw po yung may gawa eh.
Tay, since kayo lang lumapit sa akin, ang responsibilidad ko sa inyo lang.
Mm. Mm.
Kasi pumunta ka sa akin para i-absuelto kayo. Di ba? Yun ang purpose. So kalimutan natin yung ibang tao.
Opo.
Corporal, yung mga security guard, hindi nyo po inimbestigahan din?
Hello po, sir. Yes, sir. Tinanong ko, sir, ang mga security guard, lahat po sila nung gabi pong after po nung incident na may report, malaman namin, na naitawag sa amin. Pagpunta ko po doon, So nag-conduct po ng initial investigation, nangalap po muna ng mga evidences. Yun nga po, may pinakita pong C C T V yung isang bahay na allegedly, hindi po sila yung nag-report sa amin eh, yung kabila sir eh. Bali, nung nandun lang kami, sinabi lang, sir, parang pinasok din kami. Doon sir, kami nakakuha ng C C T V. And then, yung pong mga security sir, pagpatak po nung hapon, pinapam ko po lahat sila, akin po silang tinanong isa-isa, sino po yung may area po ng uh, nanakawan, sino po yung naka-duty dito, saan sila uh, nagro-roving, anong ginagawa nila that time. Pati sir, yung mga blotter book nila is hiningi ko po sa kanila kung may mga naka-blotter pa silang naka-encode ng gantong oras, ganto, gan, uh, statement.
Hindi, hindi. No, ang ibig sabihin, ang ibig sabihin po, uh, yung mga security guard, hindi nyo ba inimbestigahan na maaari, pwede rin sila maging persons of interest? Nagmamatch ba yung description nila, pangangatawan at uh,
Yes, sir, yes, sir. Bali sir, yung mga duty nung time po ngayon is wala po kasi magmamatch sa kanila kasi yung naka-duty po doon sa area po ng pinangyarihan, yung mismo pong security guard, medyo malaki po yung tiyan na tabay na maliit din pong lalaki, sir.
malaki ang tiyan yung mga naka-duty?
Yes, sir. Yes, sir.
Dalawa kamo naka-duty. So yung isa, alisin na natin yun kasi sabi mo malaking tiyan.
Yes, sir. Yung isa naman, sir, yung tabae na hindi naman, sir, may edad na eh. Yung tama lang, sir, yung edad.
Yung isa naman,
Na ma, ma, maano po yung tayo niya nung matin, may tindig po, hindi po sa kagaya ng nasa C C T V, sir.
sige, salamat po. Thank you, Attorney Guard. Thank you, Corporal. Ang sa atin naman kasi dito, whether or not siya ay tulungan ko na para i-clear yung kanyang pangalan or
Oh, sir.
Yes, sir.
paano ko siya matulungan maiklaro ko yung kanyang pangalan. Hindi po yung pangalan ng ibang tao.
Mm-mm, sir.
Hindi naman po yung pinunta ninyo sa amin para malaman kung sino yung suspect.
Mm-mm, mm-mm, sir. Mm, mm.
Oo, opo, opo, sir.
Ano po, napapalayo po tayo.
Oh, sir. Mm, mm-mm.
Kaya siya pumunta rito originally para linisin yung kanyang pangalan sa komunidad.
Oh, sir. Mm-mm.
So therefore, doon lang po tayo mag-focus.
Hmm.
Kaya natin yung police imbestigahan kung sino man yung suspect na yon para hindi na napapalayo.
Hmm.
Oh, sir. Mm-mm.
Opo, sir.
So, papalayo detector test po tayo.
Opo, sir.
Okay. S- sige po.
Okay, okay lang, sir.
Okay.
I-schedule na natin.
Tomorrow po.
Siguro. Okay? Sige, salamat ma'am. Thank you.
Oo, sige, sir. Salamat.
Hmm.
Okay, sige.
Hmm.
Mm, sige, sir.
Okay.